Ito naman mga tech, ituturo ko na naman sa inyo, mabilisan uli. Thermistor, no? Ito yung nakalagay sa taas ng compressor. Kalimitan din to sa mga Daikin. Mayroon na to sa Daikin, no? Papakita ko lang sa inyo kung paano i-test. So, buzzer tayo. Makikita nyo. Yan, meron, di ba? So, ibig sabihin, kailangan pag umaandar si unit, naka o ano to, normally close. So, kapag halimbawa nag-overheat si compressor, ito yung nagka-cut off. Pipitik yan. Yun, pumitik na. So, i-tester natin, dapat mawawala yan. Yun. Tsaka lang babalik yan pag lumamig. Yun. O, di ba? So, ulitin uli natin. Painitin natin. Pipitik yan. Pumitik na. Tester uli. So, wala. So, hintayin natin lumamig. Yun. O, di ba? So, ibig sabihin, buo to. Buo pa to. So, yun lang mga katek, no? Sana may natutunan naman kayo sa mabilis ang video natin para sa Reels TikTok natin and then sa page natin sa YT natin. Maraming salamat.